Guys, welcome sa channel natin. Uh, sa video to, papakita ko sa inyo kung paano mag-install ng solar panel step by step. Uh, simula umpisa hanggang dulo. Ngayon, kung magsosolar ka rin sa bahay nyo, siguradong makakatulong to sa iyo. Tapos papakita ko muna sa inyo yung aking panel na pagkakabitan, uh, control panel. Ito nga pala yung magiging panel natin na paglalagyan natin ng mga aparato natin. Lalagyan natin yung solar charge controller, yung inverter, tsaka yung mga breaker. Tapos ito yung bubong natin, dito natin idadaan yun. Tapos pakita ko sa inyo kung ano yung mga kailangan natin. Bali, meron tayong dalawang klaseng barena na magagamit. Pero ang gagawin natin, subukan muna natin itong ginagamit ko sa sasakyan na impact drill kung kaya. Meron naman kasi siyang ano, core chuck. Pagka hindi kaya nito, gagamitin natin to. Pupunta kasi tayo sa bubong kaya mas maganda yung cordless ang dadalhin natin. Kailangan din natin ng adapter para doon sa ating tech screw. Ito, tech screw. Ang gamitin yung tech screw ay yung stainless para hindi siya kinakalawang. Meron din tayong end clamp. Kailangan natin ng mid clamp dahil dalawa yung ating solar panel. Kailangan natin ng L-foot. Meron siyang goma sa ilalim. Yung stainless na bolt para hindi siya kakalawangin. Kailangan natin ng sealant. Pero kung walang sealant, pwede na ang Vulcaseal. Para kapag nagbutas tayo sa bubong, masisil niya yung pwedeng daanan ng tubig pag umuulan. Kailangan natin ng metro at marker. Kailangan din natin ng Allen wrench para doon sa ating bolt. Kailangan din natin ng martilyo para mamarkahan natin yung yero at maging stable yung tech screw natin. Kailangan din natin ng solar panel at kailangan din natin ng P V railings. Bali, plano natin, dito tayo maglalagay ng solar panel pa ganyan. Tapos maglalagay tayo ng daan doon para sa galawan natin kung sakaling maglilinis tayo ng panel. Ngayon, ang gagawin natin, kung makikita nyo, meron tayong butas dito. Ayan, dalawa. Tapos meron din doon sa kabilang side. Bali, dito natin kukunin yung pinakadistansya ng railing natin. Pa-railing natin ng paganon at yung railing natin na paganon. Kukunin natin yung distansya niya. Yun yung pinaka-spacing ng railings natin.
Dahil maglalagay tayo ng ano dyan, ng daan, space, mag-a-adjust tayo ng panel natin. Tapos ang magiging reference natin para pantay, yung ribs ng bawat uh, yero. Tapos doon din tayo maglalagay ng L-foot. Ngayon, ang gagawin natin, yung P V railings natin, kunin natin yung gitna para doon ilalagay yung bracket na yung L-foot na para sa gitna. Tapos sa gilid, tsaka natin isunod. Pag nakuha na natin yung spacing ng panel kanina, pwede na nating uh, ilatag para makita natin yung gabay natin, yung guide natin. Tapos nakuha na rin natin yung gitna. Ito yung gitna ng ating P V railings. Itapat natin doon sa rib ng ating bubong. Ito, pantayan kasi makikita nyo may mga tek screw na yan. Sabihin yung bakal na nasa, nasa ilalim niyan ay pantay na yan. Dito na lang natin siya ililinya yung ating L-foot. Para di tayo maligaw sa pagbubutas, tama yung ating bubutasin. Kasi kapag ka nagkamali tayo ng butas, pwedeng walang bakal sa ilalim. Kaya ang gagawin natin, maglagay din tayo ng guide. Pag meron na tayong guide, bubutasin na natin siya. Paglalagay ng L-foot, meron niyang goma. Ito. Tapos, lalagyan natin ng tek screw. Yan. Ngayon, gagawin natin, para maging stable yung kanyang uh, pagbutas, lagyan na natin ng marka. Oh. Lalagyan natin ng marka para hindi siya gagalaw-galaw. Yan, may marka na siya. Tapos, ang gagawin natin, tanggalin na muna natin ito para walang sagabal. Ganyan yan. Tapos, ibubutas natin. Babarena natin.
Impact drill kasi yung gamit natin kaya ganun siya. Kaya kumagat na siya. Pero ang gagawin natin, para yung ulan hindi tutulo sa ilalim. Oo, may mga seal siya, may seal. Kasi may seal to eh. Uh, gasket. Tapos may goma. Para sa ulan, pero mas maganda kung dadagdagan natin ng protection para wala talagang tulo. Lagyan natin. Lagyan natin. Higpitan. Yan. Tibay na siya. Tapos, ganun din ang gawin natin doon sa magkabilang L-foot. Tapos, ganun din doon sa kabilang railings. Balik na natin to. Ito kasi yung pinakalock niya. Papasok siya dyan sa loob. Papasok siya dyan sa loob.
Naibalik na natin lahat. Itong slot na to, ipapasok natin dito. Yung tatlo. Tapos meron tayong Allen wrench. Higpitan natin yung bolt lock. Para malaman nyo kung pantay, bilangin nyo to. Bilangin nyo itong guhit niya. Tapos, yun din ang ilagay nyo doon sa kabilang dulo bago nyo higpitan yung gitna para pantay siya. Katapos, isampa na natin yung ating solar panel. Okay na to. Pag nailagay na natin yung panel, kasi dalawa yan, kailangan natin itong mid clamp. Bali, ang gagawin natin, papasok lang natin tong may lock ulit, tong may slot na to dito. Tapos, slide lang natin hanggang dun. Bago natin ilagay yung isang panel. Ito kasi yung maglalak do sa dalawa.
Tapos sukatin nyo yung mga distansya kung tama na yung, yung haba nito doon sa bawat kanto. Tapos higpitan nyo na yung mid clamp. Tapos meron tayong, ito yung dulo, end clamp. Talagay natin dito. Higpitan na natin lahat. Higpitan natin yung ating solar panel. Ang susunod natin ay ikakabit natin yung wire. Ang susunod, gagawa tayo ng M C four para kakabit natin dun sa ating solar panel. Guys, kung nakatulong sa inyo ang ating video, huwag niyo kalimutang mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat.